Nandiyan yung dad nyo ah.
Kailangan mag-random check tayo ng exam ng mga bata.
Hindi kayo papahiya niya, Sob.
AP, 15 over 20. Very good.
Very good!
Hindi, favorite subject. Favorite ko to, AP.
Very good si Troy ah.
Math, 16 over 20. Improving yung math mo ha.
Ang galing na ni Troy ah.
Improving. Kurt, labas yung sa'yo.
Huli ka ngayon.
ESP, 4 out of 10. ESP na lang oh. Ganyan ka ba kademon?
Dad kasi nag-review naman ako eh.
Kurt, ang laki ng baon mo, 3,000. Tapos ganyan ibibigay mo sa aking exam?
Eh, Dad, parang kasi alam ko ano eh, kulang pa lagi yung baon eh. Kulang pa eh.
Kulang pa sa'yo. Hindi mo gayahin yung kuya mo. Yung kuya mo, pumapasa. Yung kuya mo, ang ganda ng grades.
Yan na naman, Dad, pinagkukumpara mo na naman kami.
Paano hindi kita ikukumpara? Kurt, parehas lang kayo ng kinakain. Parehas kayo ng baon. Parehas kayo ng school.
Dad, alam ko, ampon na ako, pero huwag mo ikumpara dyan. Mahal mo din mo na ako, Dad.
Guys, ako lang ba yung ganito or kayo din na kailangan mag-random check tayo ng exam ng mga bata? Oy, Chip!
Sob.
Sakto, nakita kita, Chip. Halika.
Bakit na naman?
Kasi, ganito, bilang magulang, kailangan ko i-random check yung mga anak ko kung talaga nag-aaral sila na mabuti.
Ay, oo. Ako, kahit ako, tinatanong ko yung asawa ko lagi.
O, di ba? Tama yun, magra-random check ka kahit malayo ka, malapit ka, para alam ng mga bata na talagang ginaguide mo rin sila sa buhay. Ngayon, Chip, puntahan mo naman si Kurt at saka si Troy doon sa kwarto nila. Pinapatawag ko kamo. Okay?
Ba't kaya pinatawag to? Ah, dahil na naman sa ano to? Sa eskwelahan na naman to, sa eskwelahan. Hoy, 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 Troy.
Eh.
Yari kayo.
Bye.
Yari kayo ng dalawa na naman.
Ano na naman yun?
Ano naman yun? Nakasimangot ka na naman. Tawag kayo ng dad nyo.
Ulong ginagawa.
Tawag kayong dalawa.
Oh, wala gagawa dyan ah.
Wala kang ginagawa.
Ay, wait lang.
Tawag kayo.
Sasabay ko na to.
Uy!
Ay, sasabay ko na to.
Oh, sakto si Troy. Oh, sakto.
Ah, hindi. Nasabi ko yun akin.
Oh, meron ka rin, meron ka rin.
Oo. Perfect lahat to.
Oh, gaya-gaya ka nga lang.
Gaya-gaya ko lang.
Nag-iipon siya pa sa bag, oh. Nag-iipon, nag-iipon, nag-iipon.
Ah, mabait si Kurt! Mabait si Kurt, nag-ipon.
Ako. Siyempre, para sa future yun.
Gusto na magpamilya.
Tama yan, oh, G, mag-ipon ka, hindi yung nangungupit ka eh.
Kaya nga.
Ito, ano naman to?
Oh, hindi na, hindi na. Tawag kayo ng dad nyo, yari kayo.
Galit, galit.
Ah?
Galit.
Uy, baka galit sa akin dito.
Bahala kayo dyan, bahala kayo dyan, bahala kayo.
Uy, baka ano sinabi mo dun ah?
Yari kayo dalawa dyan.
Ano to?
Okay, bahala kayo dyan.
Ikaw muna.
Lagot ko, ikaw muna, oh.
Ikaw na.
Ikaw na, Kurt.
Ikaw muna, uy.
Ikaw pa nga na eh.
Hindi, Troy, wala ka na, Troy.
Ikaw na, tanga, tatawag mo dyan eh.
Yari ka dyan. Yari ka.
Wala mo dito eh.
Wala dyan?
Wala mo dito eh.
Ang bango.
O dito ah.
Good news to, good news.
Ito.
Oh? Oh ba?
Nandiyan yung dad nyo ah.
What dad eh?
Bata? Bata?
Yari kayo ngayon. Yari. Yung dalawa, so.
Random check.
Oh, random check.
Uy, sakto! Oh, ginawa ko!
Quiz mo.
Hindi kayo papahiya niya, Sob.
Troy Jan Domingo, Science, 9 over 15.
Oh!
Pasado ba yung 9 over 15, Chip?
Lagpas 75% niya, G.
Oo, sob.
Lagpas.
Oo.
Sige, improving ka sa science, pero next time gawin mo at least 10 or 11.
Mga 12, 12, 12, 12.
12. 12, okay, very good.
Oo, 12.
Troy Jan Domingo, Filipino, 15 over 20.
Guys.
Very good. Very good, very good.
Ay, very good yan, sob. 5 lang mali.
Very good. English, 18 over 20. Very good, very good.
Uy, very dalawa lang.
Very good.
Ano yung parang excellent yun ah.
AP, 15 over 20. Very good.
Very good.
Hindi, favorite subject. Favorite ko to, AP.
Very good si Troy ah.
Math, 16 over 20. Improving yung math mo ha.
Ang galing na ni Troy ah.
Improving math to ha.
Hindi, kaya ako na mali, Sob, doon sa apat.
Very good, very good.
Kasi may solution niya sa notebook. Mali.
Mali yung solution mo.
Oh.
Pero tama yung sagot mo, mali yung solution mo.
Pag mali ka solution, mali. Ganun kasi yung sub eh.
Ah, ganun.
Nag-aaral na
Ganun na yun ngayon eh.
Iba na ngayon.
si Troy ah.
Pag mali yung solution, mali yung sagot mo.
Sa amin kahit basta tama yung sagot mo, kahit nakakalito yung solution, okay lang. Depende sa teacher, di ba? Depende sa teacher.
Oo, sa turo rin.
Kurt, labas yun sa'yo.
Huli ka ngayon. Sumangot ah.
Ba't parang hindi ka masaya?
Kaya nga eh. <laughs> Kuya mo, ang sese.
Masaya, masaya yan.
Mape! 4 over 5? Kung ina mo, quiz ba to?
Oh, isa lang dad, oh. Isa lang, oh. Isa lang, oh.
Quiz ba yan? Ano ba to?
Mm.
Hanggang 5 lang.
Magawa-gawa lang yan eh.
Isa lang yan.
Oy, may quiz bang ganito? 4 over 5?
Oh, so meron ka nun, so. Meron ka nun, dad.
Ano pangalan ng teacher mo dito?
Katrina.
Si Ma'am Katrina.
Oo.
Kinangina mo pag...
Tawagan mo kaya, Sob?
Ina mo ka ha. Hindi, lalagay ko to dito sa ano. Pupunta, pag nagkuha ng grading, ipapacheck ko to.
Ah, tama. Oo. Kung quiz yan.
Ina mo ha.
4 o 5 lang.
Math. 2 out of 10. Putang ina, sa bonus ka pa.
Jesus. Mag-aral ka, Kurt.
Filipino.
2 over 15?
2 over 15. Hindi ka ba Pinoy? Kinangina.
Pilipino na yan ah.
Hindi, sob.
Pilipino na lang to, binabagsak mo pa.
Nagre-review naman ako eh.
Diyos ko ka naman. Ang lakas naman ng tinama.
Ayan, babawi ako yun. Meron dyan. Meron pa dyan. Dami pa yan. Oo. Ayun oh.
6 over 20 English. Lintik na bata yan, oh.
Bonus pa yung dalawa.
Bonus pa yung dalawa. Ano ba?
Nung nakaraan, nag-review ako eh.
Oh.
Ito pa yan.
ESP, 4 out of 10. ESP na lang, oh. ESP na lang, oh. Ganyan ka ba kademon?
Doon kasi, nung nakaraan, nag-review naman ako eh.
Oh.
Kasi yung in-review ko, ano, fourth quarter, parang advance ako. Siyempre, parang advance na, mali mo, ayun yung ituro. O siyempre, makasagot ko na yung mga ano nila.
Kurt, ang laki ng baon mo, 3,000. Tapos ganyan ibibigay mo sa aking exam?
Eh, dad, parang kasi alam ko ano eh, kulang pa sa akin yung baon eh. Kulang pa eh.
Kulang pa sa'yo.
Hmm.
Tingnan mo, tumataba ka na lahat-lahat, kulang pa rin sa'yo. Yung utak mo pumapayat.
Hindi mo gayahin yung kuya mo.
Mm.
Yung kuya mo, pumapasa. Yung kuya mo, ang ganda ng grades. Yung kuya mo, hindi naman siya, kagaya mo lang din dati, pero tignan mo, umayos.
Oo.
Yan ka na naman, Dad. Pinagkukumpara mo na naman kami.
Paano hindi kita ikukumpara? Kurt, parehas lang kayo ng kinakain, parehas kayo ng baon, parehas kayo ng school.
Dad, alam ko, ampon na ako, pero huwag mo ikumpara dyan. Makalimutin mo na ako, Dad. Lagi niyo inaano sa akin, kinukumpara niyo ako dyan lagi. Trip eh.
Ina nito, kapag wala nang masabi, si Ampon eh, no?
Mm.
Ampon, parang ganito, Ampong card. Nice, Troy. Very good. May 500 bonus ka sa akin this week.
Sorry, Sob.
Si Kurt.
Tuturuan ko na lang si Kurt.
O, Troy mo lang, Troy.